Ma, ano ulam?
Anong oras pa lang? Ba't nagising ka na? Anong oras pa lang? Oh, alas 11 pa lang. Ba't ka nagising? Ang mga anak ng mayaman, hindi pa oras ngayon ng gising. Dapat mga alas 12 yan, 12. Bakit ka nagising? Hindi pa ako nakaluto, oh. Nag-aadobo ako ng manok kasi ang paborito mo, di ba? Adobong manok. Kasi pag magluto ako ng iba, ayaw mong kumain. Ganyan talaga ang anak ng mga mayaman, pumipili ng ulam. Tapos tanghali na magising. Hindi katulad namin noon. Kami noon, alas 2 pa lang ng madaling araw, gising na kami kasi nagbabayo pa kami ng palay para saingin namin sa umaga na babaunin namin. Tapos ang ulam lang namin noon, no, yung maliliit na sapsap na tuyo, na dry, yun ang ulam namin. Hindi kami pumipili kahit ano lang ipakain sa amin ng magulang namin. Pero ngayon, yung mga anak ng mayaman, naku, pumipili. Ayaw kumain. Kung anong ulam dyan, hotdog, itlog. Ayaw nila. Gusto nila, gusto laging adobo. Ay naku, ang mga anak ng mayaman talaga, no? Maswerte. Sana kami noon mayaman din, kaso lang mahirap lang kami. Kayo, alam niyo ang swerte nyo. Pagising nyo ng tanghali, uupo agad, cellphone. Pagkatapos, mag-demand ng ulam. Uutos. Utusan mo, may sakit na. Kaya ganyan ang mga anak ng mayaman. Kaya ang swerte talaga nyo. Kaya sir, amo, boss, upo ka muna dyan.
Ma, sakit ng ngipin ko.
Ah, sakit ang ngipin mo. Oh, kita mo? Yan ang napapala ng kakaselfon mo, sir. Alam mo ba, <laughs> ganyan. Kasi anong oras ka natulog, sir, boss, amo? Madaling araw, alas 4 na. Tapos, alas 12 ng tanghali ang gising. Ganyan ang napapala yung kakaselfon mo. Hayaan mo, hintayin mo. Baka mabulag ka na, sir. Nako, kaso lang mayaman naman kayo eh. Marami namang ipagamot yung magulang nyo. Mapera, di ba? Ngayon, pagkakain, malapit nang maluto to, oh. Ito na, oh. Pumunta ka na sa barkada. Kasi pag nandoon ka na sa barkada, wala ka nang sakit na naramdaman. Pero pag andito ka sa bahay, naku, lahat masakit ang katawan. Kaya sir, boss, amo, umupo ka lang muna dyan. Hintayin mo, makaluto ako. Ito, oh, malapit nang maluto tong adobo para sa'yo. Kaya, sir, amo, boss, dyan ka lang, umupo ka lang, steady ka lang. Kung ako sa'yo, matulog ka nga muna eh. Gisingin na lang kita pagluto na itong adobo na niluluto ng katulong nyo. O, ano? Sige na, steady ka lang dyan, sir.